Isa ka bang miyembro ng MCGI o ang Dating Daan ni Eli Soriano? Paano kung halimbawa niyaya ka ng isang Katoliko na kumain sa bahay nila at bago kumain nagdasal siya bilang pasasalamat, ikaw bilang isang MCGI, kakain ka ba? Itong tanong na ito ay tinanong ko sa isang MCGI sa comment section. Alam niyo ba ang sagot niya? Talaga namang nakakagulat. Welcome to my channel. Allow me to re-engineer or restructure your belief to make it more sound and relatable to reality. Kung hindi nyo pa alam, pinagbabawal sa MCGI ang kumain ng halal certified na pagkain kasi para sa kanila, ito daw ay inalay sa Diyos-Diyosan. Ang supporting verse nila bakit pinagbabawal nila ito ay ang nakasulat sa 1 Corinthians 10:28 na kung saan sinabi na huwag kumain sa inalay sa mga Diyos-Diyosan. Ngayon, ano ang connection nito sa pagdasal sa pagkain? Well, para sa kanila, kapag nagdasal ka ng pagkain mo, nag-alay ka na ng pagkain. Kaya naman, nung tinanong ko siya kung kakain ba siya kapag ang Katoliko nagdasal sa hapagkainan bago kumain, ang sagot niya ay hindi, kasi para sa kanya ang Diyos ng mga Katoliko ay Diyos-Diyosan. Kaya naman, ang pagkain na yon na dinasalan ay inalay daw sa Diyos-Diyosan. Pero tama kaya ito? O ang aral na ito ng MCGI ay walang kabuluhan? Pag nilay-nilayan natin. Well, kung papansinin nyo, gumamit sila ng false equivalence fallacy kasi ang pag-alay ay tinumbas nila sa pagdasal. Ito actually ay magkaiba. Kapag nag-alay ka, hindi ikaw ang makikinabang nito. Halimbawa na lang, nag-offer ka ng food sa pulubi, ikaw ba ang kakain nun? Hindi, di ba? Sa mga halal certified na pagkain, kahit ang mga Muslim, sila mismo sa paniniwala nila, sila ay nagsasabi na hindi nila tinuturing na alay ang halal na pagkain, bagkus ito ay permissible food sa kanila. Ang ginawa ng MCGI ay nagmarunong sila sa Muslim at sila na ang nag-decide kung ano ito para sa Muslim. Oo, pinagdasalan ng mga Muslim yon, pero hindi nila yon ino-offer. Ngunit, kasi nga na false equivalence ng MCGI ang pag-alay sa pagdasal, naging parehas lang sa kanila yon. Kaya naman, kung Katoliko ka o ibang sekta at nagyaya kayo ng pagkain sa isang MCGI, eh wag niyong dasalan. O kaya naman mag-offer ka na siya ang magdasal.